Buenos dias, señoritas y señoritos. Inamin na nga ng Marcos administration na may quota system talaga. Kaya maraming mga inosenteng tao, thirty thousand of them, ay namatay, na-execute at naging biktima ng extrajudicial killing by policemen at saka yung mga yung mga hired killers nila, mga kwan, mga riding in tandem. So maganda po itong development. This is a uh, a uh, isang isang kwan po ito, development na parang sampal na naman kay uh, kay uh, President Rodrigo, Rodrigo Roa Duterte, former police chief and now Senator Bato de la Rosa, who up to now continue to to maintain na walang walang masama at walang kagaguhan at walang kapalpakan noon sa anti-bloody, very corrupt and incompetent anti-drug war ng Duterte administration. Why do I say incompetent? Kasi kung competent po yun, na-wipe out na sana in six years after thirty thousand katao namatay, wipe up na, wipe out na sana. Pero it is very corrupt and it is very incompetent dahil namatay yung mga inosente, pero yung one thousand, one thousand police colonels and generals, kasama na yung mga congressmen, di umano, uh, including uh, including si uh, si suspended Congressman Arnie Teves na nasa lista rin daw ng mga ng mga drug operators, ay buhay pa. At yung kasama na yung one thousand police generals and colonels na pinaresign because naging na naging uh, operate uh, drug uh, lords na rin sila or protector ng drug lords during the time of Duterte. At hindi pa hindi pa kasama diyan yung forty or almost uh, fifty uh, na uh, may three-star general pa at may one-star general at many colonels and majors na nasangkot sa six point seven billion shabu cover up. So al- naalala nyo, meron natin blinag yan noon about dito sa quota system at saka yung reward system. May quota na, kung hindi mo ma-meet yung quota, tanggal ka sa pwesto, de- demoted ka. At uh, hindi, hindi kung Maabutan mo yung quota, tatanggap ka na ng pera, ma-promote ka pa to higher ranks. Kaya ang dami naging colonels and generals during sa time ni Duterte da- dahil dito sa quota system. But for the first time, naala, naalala nyo, na-vlog na rin natin yung si Congressman na dating uh, police officer rin, si, si uh, Congressman Bosita. Uh, he already admitted to this. So, uh, several months ago. But it is only now that uh, that no less than Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos ang uh, umamin na talagang <laughs> merong nga quota system ang pulis galing pa sa Duterte administration, at ang problema, sinusunod pa rin yun ng mga puli, ng mga police personnel and police officials para ma-promote sila. Wala na nga yung financial reward, pero ginagamit pa rin ito ng mga pulis para ma-promote sila to higher ranks or mapata with the promotion comes mas mataas na sweldo o at uh, at in other benefits. So at uh, may may uh, may malaking budget pa sila for uh, heading a bigger office and a bigger position. So sabi nga ni Abalos, uh, uh, inaalis na nila yung quota system. At sinabi niya sa mga pulis, kahit in, pero kahit inalis na namin, gawin nyo pa rin yung trabaho nyo kasi may mga ibang sistema kami para ma-promote kayo. At uh, sabi nga niya, and I quote, uh, although wala ng quota system, pero pinakita ko kanina, if the prevalence of any criminality, it is prevalent, pwedeng managot agad, pwede ipatanggal kaagad. So, ito ng bagong sistema nila. Ako, sabi niya sa isang press conference na sabi niya, andon yung mekanismo, yun. Ibang mekanismo yun, pero wala ng quota system. Yan, thank you. At least inamin nyo rin na isa na naman na itong uh, sampal kay uh, pres- former President Duterte at uh, Senator Bato de la Rosa na hanggang ngayon ay unapologetic. Hindi lang sila nagsisi- nagsisisi na thirty thousand namatay sa very corrupt and incompetent. Kasi maganda sana yung intention nila. Kaso lang, no, parang nawala sila control sa pulis eh. Nagwala talaga yung mga pulis, motivated by the by the by the uh, reward of promotion and motivated by the money. At na na na, na vlog natin yan noon na uh, kung Kung makapatay ka ng ordinary ordinary uh, uh, pa user or or pusher, pwede, pwede ang reward mo from forty to fifty thousand. Kung makapatay ka ng ng uh, street level pu- uh, pusher or drug lord, uh, one million ang reward mo kada ulo. And then uh, kung makapatay ka ng ah, makapatay ka ng uh, ng big time drug lord, five million. So dahil diyan, ang daming ang daming mga police officials na at personnel na naging milyonaryo tuloy. Naging milyonaryo at ngayon naghihirap sila, kaya tuloy pa rin ginagawa nila yan, yung mga uh, ninja cop activities, yung nagnanakaw sila ng drugs. At nakita natin yun sa six point seven billion na uh, drug uh, cover up uh, anomaly. So tulad ng sinabi natin, uh, kaya sinabi uh, ito ni Abalos dahil yun nga, nakikita niya parang tuloy-tuloy pa rin, may mga kaso na rin tulad nito si Jemboy Baltasar na seventeen-year-old na papapunta lang sana para ma, ma, to fish dyan sa Navotas, pero pinatay siya ng pulis na akala siya daw yung suspect na uh, hinahabol nila. Uh, kaya uh, sabi ni Abalos, kasi daw ito nangyayari yung mga ganito dahil parang pressure pa rin yung pulis, akala nila in existence pa rin yung policy ni Duterte na na matatanggal, madidemote o matatanggal sila sa mag, sa pwesto o hindi sila ma-promote, lalo na yung mga opisyales, kung wala silang quota na numero ng tao na pinapatay. At ito nga quota system ay inamin na noon na last April sa Senate hearing ni ah, sa congressional hearings dito rin sa mga sa mga abu, uh, abuso ng mga kapulisan. Inamin na rin ito ni ni Congressman Bonifacio Bosita ng One Rider Party List, kung saan inamin niya na may quota system. Sabi niya nung, nung siya nga ang official dito, na-demote siya dahil binigyan siya ng lista ng twenty, the, uh, twenty-one people to be to be executed, pero kinausap niya mga yun, napasur, napasurrender niya yung, yung mga tao na yun. At uh, dahil doon, nagalit sa kanya yung mga superiors niya da, na sinabi na hindi ka pala makaka, makaka, makakasunod sa order namin na dapat pinatay mo yan, itinumba mo yan lahat at saka mga tauhan mo, uh, pero pinasurrender mo yan, kaya demoted ka. Kaya sabi ni sabi ni uh, ni uh, Congressman uh, Bosita, meron siyang uh, uh, experience dito sa quota system. At ang quotation nga niya doon sa, ang sinabi niya doon sa hearing, and I quote, sabi niya, Uh, may personal experience daw siya dito at ganitong ang ganitong statement sinabi niya sa hearing. In fairness dito sa ating mga kapatid na police personnel, eh naniniwala ako itong mga ito ay sumusunod lang. Meron kasi, Mister Chair, na quota eh. During my time, naranos, naranasan ko po yan. So yun, sinabi niya na may quota system talaga. Ah, uh, uh, kaya siya rin natanggal sa pwesto at sabi niya, dahil hindi naman niya masunod yung mga ginagawa ganito yung uh, uh, pinapatay na ang mga tao na na kung uh, link sila sa drugs, eh nag kaya daw nag-early retirement na lang siya. At uh, medyo naging blessing in disguise naman sa kanya dahil uh, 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 from there on uh, sumikat siya as a police patrol officer and then uh, yun na hanggang <laughs> nakapasok sa sa Kongreso. So eto po, uh, the picture is now becoming clear. Diba, na-vlog rin natin ito noon, itong quota system na ito. Eh, in relation dyan sa anti-drug war. Although karamihan ng mga vloggers, nireport lang nila yung, yung sinabi ni Bosita, pero hindi talaga nila nilink si Duterte, yung deadly anti-drug war ni Duterte dahil uh, uh, nasa payroll sila ni Duterte. Pero tayo, ginawa natin yan. So, uh, maganda po, everything is, uh, the picture is becoming clear na meron talagang quota system, meron rin reward system, tulad ng mga sinabi ng mga studies na ginawa na dito yung mga ng mga human rights groups at saka ng mga uh, mga matinong media from abroad na kinausap yung mga pulis, and we will be blogging about that. Ang maganda lang po dito, all of this, all of this, parang sampal po ito at uh, kay President Duterte at Bato de la Rosa and Bong Go, na alam ko may may uh, may alam rin dito sa mga quota system na ito at at uh, reward system, and also uh, makakatulong po ito. I, I think eventually uh, mapipick up rin ng uh, ng uh, ng uh, International Criminal Court ito mga developments. Lalo na ito coming from a cabinet secretary. Una, nang, uh, siyempre alam ko na-record na yung I C C, yung sinabi ni Congressman Bosita. At ngayon naman, mas mataas na sa kanya, isang cabinet secretary, interior secretary at that, Benhur Abalos, na inamin na may uh, quota system pa rin. Sinusunod ng mga pulis, akala nila yun pa rin ang sistema hanggang ngayon, although inalis na nila yan. Pero uh, maganda ito na pag, pag-amin mismo galing sa isang opisyal ng Marcos administration, and for sure, alam na rin at, uh, ni Marcos ito at binigyan clearance si Benhur Abalos to finally admit this and to finally remove this from the system of the Philippine National Police. So these are good developments that uh, sa mapapalakas sa kaso ng uh, crime against humanity laban kay uh, kay Duterte at saka kay Vice President Sara Duterte and all other accused. So please share this vlog to friends and relatives na, na sumusubaybay sa issue ng uh, ng E J K killings, and uh, don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.